Ay, ano daw yung kwan pa, yung nagkasakit sa kwan mo? Sa bayawang at yung sa puson.
Ay naku. Yun ay sabi ng doktor ay bawal daw muna mag ana-ana at mm, nasubrahan daw.
Ano daw? Ay, ba, ba't binawal?
Ay nasubrahan nga daw, bawal daw muna, wag daw munang
May sugat daw ay? May sugat yung loob?
Ah, wala naman.
Ay, ay ano talaga ang pagkasabi ng doktor sa iyo?
Ay. Ay isang buwan nga daw po hindi muna pwede.
Hindi talaga?
Hindi daw.
Ay, salamat naman sa Diyos.
<laughs>
Makakapahinga din ng mahaba-haba. Ay, ako din talaga naman ang, aray, masasakit na rin talaga ang aking bayawang sa kaka...
<laughs>
Ay, ay sa hilig sa gabi-gabi. Ay, paano hindi nga sasakit? Ay, Diyos ko po. Ay, salamat naman.
<laughs> Ay naku, hindi hindi para namang hindi kapani-paniwala yung doktor na 'to.
Ay, ay bakit hindi paniwala yung doktor ay sinabi na?
<laughs>
Ay, parang ibig sabihin niya, parang ayaw mo pang pumayag doon sa sabi ng doktor.
Ah, hindi talaga.
Ay, talagang parang gusto pa rin talaga.
<laughs>
Ah, ah.
Eh, pwede naman siguro yung kahit ano, kahit minsan.
Ay, ay baka yan naman ay pag ah, baka yan naman ay pag tinuloy sa, baka ikaw ay sa maisa ko ay sinabi na ng doktor, ng doktor na hindi pwede.
<laughs> Ay Naku po, baka sinabi niya lang yun ng
Totoo yun, basta sinabi ng doktor, totoo yan.
Eh, may gamot naman daw.
Ay, kahit na.
<laughs>
Papahingahin mo naman ako. Ay, gusto mo ay, ay, ay maawa ka naman. Kaya ang bayawang ko ay hindi na masakit. Maalis-alis yung sakit.
<laughs> Naku po, hindi talaga ako duda talaga ako dun sa sinabi ng doktor, hindi gid talaga ako maniwala. Ay.
Ay, naku naman.
Hmm. Naku po. Yung isang isang buwan?
At ay,
Ay tapos.
ay, sus, ay, ay ganun nga talaga yon. Para ibig sabihin, mauuli talaga yung kanya.
<laughs> Naku, hindi maaari sa akin isang buwan na wala.
Hindi yung, ay tapos na naman.
<laughs>
Baka ito ay ilang araw lang ay kumalbit na naman ito ng kukalbit.
<laughs> Wag. <laughs>
Mahirap ito.
Naku, 'di maaari talaga sa akin 'yan.
Dapat pala ipa...
Ay, ngaling-ngaling ko talaga sabihin kaya sa doktor na ako, mali talaga ang kanyang pagkaano pagka-check-up talaga.
Ay, at pero kung kasama ako daw, sabihin ko naman talaga, gawin mo na dok, dalawang buwan.
<laughs> <laughs>
Ay, at ako'y nahihirapan. Ay, nako. Ay, ay, ay,
Yati ka. Ay naku, 'pag dalawang buwan ay maghiwalay na lang tayo.
ay, kainaman ka naman.
<laughs>
Ay.